For today's video pala, mga idol, pumunta kami sa bundok para kumuha ng mga kahoy. Dahil sa tag-init ngayon at wala na kaming kahoy dun sa bahay po, agad kami nga pumunta sa bundok para naman manguha ng kahoy.
Sana all.
Kasama ko pala yung apat na mga bulinggit nito, agad sila daw sumama kasi gusto nila magkaroon din ng kahoy. Sumama nga itong mga bulinggit na to dahil akala nila hindi lang kahoy kukunin ko. Dito kasi sa amin sa bundok, hindi lang kasi kahoy kinukuha mo. Nangunguha din kami ng mga prutas ng kung ano-ano. Kaso yung mga prutas dito, nakadepende rin sa buwan kung kailan ang tagsibol o tagbunga nito. Pagkatapos sana naming mangahoy, ang balak namin sana manguha ng bunga ng bayabas dito. Kaso bigo kami, parang wala naman kami kasing nakitang punong kahoy ng bayabas dito. Ang balak naman ng mga bata, kung wala daw bayabas, idi magsingkamas. Kaya abangan nyo sa second vlog ko dahil mangunguha kami ng singkamas. Ang tanong naman kung mayroon bang singkamas. So hanggang dito na lamang yung video ko. Maraming salamat sa inyo.